Hi guys! Good afternoon. Ngayon mag didikit ako ng sticker sa uh, yellow na plastic. Lagyan ko muna ng date. Ito para to bukas. twelve three. Kailangan siyang ididikit sa mga yellow na plastic. Para to sa yellow waste garbage. So, twelve ang pasyente. Bawat plastic, tatlo para hindi mabigat. So, walo ang ginagawa ko bawat araw. Dito na ilalagay yung mga yellow waste garbage. Yung ganyan, didikit ko lang ng ganyan. Para mabilis lang. Diskarte lang sa trabaho ba. So, ito na yung para bukas. Thank you for watching.